Hello, magandang umaga mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning and happy Friday, happy weekend everyone. So pag-uusapan natin itong si Kirwen Espinosa, akala natin mamamatay na. <laughs> Kasi ayon sa balita kahapon, eh, critical daw <laughs> si Espinosa na nasa hospital. Eh, kasi nga, eh, binaril daw siya habang nangangampanya, no, nagsasalita doon sa Barangay Tinag-an, Albuera, Leyte. Ito po ay isang drama lang po ito, huwag kayo maniwala na talagang ano to, papatayin siya. Ginaya si Trump, mga lalabs, mga bayots. Matatandaan ninyo si Donald Trump nung nangampanya. O ganun din yun siya, di ba? Balak siyang patayin. Eh, yun naman talaga ay talagang totoo yun na mamamatay tao dahil bakit eh, ang gusto lang, ang ano, eh, gusto, ano pa rin, ano ba yung parang liberal doon sa kanila, democratic, eh, yun. Eh, Republican si Trump at marami talagang gustong pumatay kay Trump during campaign dahil nga ayaw nila na may Trump dahil mag-iiba talaga ang takbo ng pamumuno ng Amerika. Eh, tinga lang ang na <laughs> tamaan din doon kay Trump dahil nga malikot siya habang nagsasalita, lumilingon ganyan, gumagalaw yung ulo, kaya ito yung tinga lang ang natipsingan at naka ano kaagad siya, no? <clears throat> Yung ulo niya, ibinaba niya kaagad. So yun, hindi natamaan dahil ulo ang punteriya doon kay Trump. So ngayon, dito kay Espinosa, eh, aba, dito naman sa balikat, no? At ang kanya daw di umanong assassin ay nagtago daw sa kisame. <laughs> Daw sa covered court na yun. Ano yun? Tuko. <laughs> Covered court? May kisame? Kadalasan, di ba wala? Eh, ewan. Basta yun ang balita. Tapos, ni-rush daw siya sa hospital at ayun, kahapon balita ay critical. Eh, ngayon eh, <laughs> hindi lang natin ipakita dito ang picture kasi baka maano na naman ako. So ngayon, ang drama na yon, o nananawagan na si Espinosa ng bodyguard. <laughs> Pero bago yan, ito muna. Kasi di ba nagpaano na siya ngayon kaagad? Nagpa-press con. Buhay na, kala natin mamamatay na eh. <laughs> Kasi kahapon sa balita ng mga mainstream media, ang daming natuwa, natawa ng mga emoticon, maraming nananawagan na Lord, sana matuluyan na si Kirwen Espinosa. <laughs> Ay, nako. So, hindi lahat talaga ng masamang damo madaling mamatay. May masamang damo, matagal mamatay talaga, no? Yun. So, nung humarap siya sa media, ayun na. May hinala na daw siya. Sabi ng News 5, 5 hours ago, mayroong hinala si self-confessed drug lord at mayoral candidate Kirwen Espinosa na mayroong isang politiko na sangkot umano sa nangyari sa kanya matapos barilin habang nangangampanya sa Albuera, Leyte. So, expected na natin yan mga lalabs, mga payots, na ang kalaban ni Espinosa dito sa politika, sa pagtakbo niya bilang mayor dyan sa Albuera, Leyte, ang pagbibintangan dito. <laughs> Ah, obvious na obvious. <laughs> O baka, idikit na naman ito sa Duterte. <laughs> Sabi ni Espinosa, meron na. Meron na hinala. Kasi nahuli naman ang mga gunmen. So nahuli na. Ngayon, nasa kustodiya na ng pulisya. Saka ko na lang sabihin kung sino sila kasi ayaw kong pangunahan ang mga rumisponde na mga pulis. Ito daw yung saad ni Espinosa. Ayaw kong pangunahan ang investigasyon nila kasi may malaking involvement na isang politiko. Ay, obvious, alam na namin yun, Kirwen Espinosa, na ang kalaban mo sa politika ang iyong pagbibintangan dito. <laughs> At idikit sa Duterte. <laughs> Nako. So dito siya tayo ngayon sa kanyang pangalawang hiling. Ito na. Ang tangi kong hiling kay Bangag. O, ito. News 5 pa rin to ha. Same hour, 5 hours ago. Nananawagan si self-confessed drug lord, <laughs> mayoral candidate Espinosa sa Kamara na mabigyan siya ng security para sa kaligtasan ng kanyang buong pamilya at sa slate niya matapos siyang barilin sa gitna ng pangangampanya sa Albuera, Leyte. At ito pa, may panawagan din siya kay Bangag na kapwa niya. <laughs> Alam mo niyo na, adik, kapwa niya, durugista. <laughs> Sana aniya'y mabigyan or mabigyang pansin din ni President Bongbong Marcos ang nangyari sa kanya at agad na maaprubahan ng Commission on Election or COMELEC ang kanyang hiling na seguridad. Ay oo.
Okay pa yan sa all right, Espinosa, na mabigyan ka ng seguridad. Agad-agad yan. Bantayan natin kung ano yung mga balita. Pinalaya ka nga eh, na nakakulong ka, self-confessed drug lord, nakakulong. Tapos ngayon, eh, pinayagan ka nga din ng Comelec na tumakbo bilang mayor dyan sa lugar mo sa Albuera, Leyte. Yung bodyguard pa kaya ang hindi ibibigay sa'yo? O baka yung mga bodyguard na tinanggal ng AFP? Kay VP Sara, yun ang ibigay doon kay Kerwin Espinosa. <laughs> Yung panawagan, nabibigyan pansin, oo, ni Bongbong Marcos. Ano natin, tingnan mo si Jed Mabilog. Tatlo yun sila, di ba? De Lima, Kerwin Espinosa, at saka kasi De Lima, tatakbong party list, di ba? Yung ML niya, ewan ko kung ano meaning ng ML doon. Pero kung ako ang tanungin niyo sa ML ni De Lima na party list, malibog na Leila. <laughs> Tumakbong party list, Leila de Lima. Tapos si Jed Mabilog na may kaso din na convicted, ano din yun, di ba? Sa ombudsman ng ill-gotten wealth noong 2012. Oh, kahit pareho sila ni Bongbong Marcos, ang pamilya ni Bongbong Marcos ng kaso eh, ill-gotten wealth. Pinalaya at si Jed Mabilog ay tumakbo din ngayong mayor somewhere in Iloilo. O, di ba? O Kerwin Espinosa, tumakbo ding tawag dito, mayor dyan sa Albuera Leyte, kalugar ni Imelda, o kalugar din ni Martin Romualdez. O, di ba? So baka mga lalabs, mga bayots, teorya ko lang naman to, opinion ko, yung mga gunman-gunman na yan, eh, baka yun din yung mga tao na lumusob doon sa Ilustre, sa Davao City, na mataong lugar, araw, nilusob yung isang pawn shop doon. <laughs> Tauhan lang din nila yan. Kunwari lang yan eh. <laughs> Drama-drama, lolo, para makagain ng tawag dito, simpatya sa mga taga-Albuera Leyte ng boto. Kasi eh, baka iniisip nila ni Kerwin Espinosa na maawain ang mga Pilipino kapag ganito, binaril, kawawa, kaya iboto natin. No? Tingnan niyo si Trillanes noon, di ba? Tandaan ninyo. Nung nag-amok dyan sa Manila Hotel ba yon? Manila Pen Hotel or somewhere ganyan sa Metro Manila. O gusto lang pala tumakbong senador. <laughs> Nagnakaw pa, kumain doon sa hotel <laughs> kung saan sila nag-amok. Eh, libre, nagnakaw pa ng mga kutsara at tinidor, sabi ni dating Pangulong Duterte, ang kakapal ng mukha. O nanalong senador si Trillanes. O ganito rin yun si Kerwin Espinosa. Kunwari, drama, na nagpabaril-baril, o tipsing lang ang usapan dyan, balikat, huwag niya akong puruhan. <laughs> Mga tauhan lang din yan nila. Alalahanin natin mga lalabs, mga white, si Kerwin Espinosa ay isang self-confessed drug lord.
So marami yang mga tauhan na pwede niyang utusan na kunwari, eh, baril-barilin siya, tipsing lang, para ulitin ko ha, kakuha ng simpatya sa kanyang mga mamamayan doon, sa kanyang constituents doon, para siya ay iboto. Yun lang yun. Kaya kayo taga Albuera Leyte, huwag kayong magpadala ng paawa effect na to, drama ni Espinosa. Drama lang talaga to. <laughs>